Attorney Rose-Liza Osorio, magandang umaga po, Attorney.
Magandang umaga.
Apo, thank you sa inyo pong panahon. Inyo na ho bang nakita yung binabanggit po ni Secretary Yulo Loyzaga na ginawa pong pag-aaral dito po sa ill effects ng malawakang reklamasyon sa Manila Bay?
Unfortunately po, hindi po kami nabigyan ng kopya. So yung alam lang po namin ay yung ano ang in-announce nila, ah, kasama yung, ah, lead, ah, yung study lead na nagaw nagsagawa ng cumulative impact assessment. Um, nagha naghihingi nga po kami ng kopya pero sinasabi pong hindi po kami mabibigyan pa ng kopya ngayon or baka hindi nga talaga kami bibigyan ng kopya.
Okay, sa ganun pong pagkakataon, kung hindi kayo bibigyan ng kopya, can you compel the government to make this uh, study public at bigyan ang inyong grupo, ano, ang mga hanay po ng mga environmentalist, ma'am, Attorney?
Um, ano po yung yung sa gobyerno po natin, although meron tayong executive order 'no, na kahit wala tayong batas ng freedom of information, meron naman tayo pong sa Constitution, the right to information na to make public disclosure of, ah, public documents like this. Although for the longest time medyo pahirapan, ah, kahit yung environmental impact assessment, ah, studies, hindi talaga easily binibigay, ah, ng ating, ah, Environment Department ito kahit maghihingi kami ng kopya. Um, ito yung po yung kailangan gawin ay, ah, kung hindi nga sila magbibigay siguro idudulog na rin na din natin ito sa ating korte kasi ang sina-cite nila parati, eh, meron silang, um, guidelines, ah, sa D E N R mismo na hindi daw, ah, ise-share, especially yung mga environmental impact assessment studies.
Well, uh, yung nga, ano, ma'am, un- unfortunate, that's very unfortunate, no, na, <laughs> na, na, na it, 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 itatago nila yung kabuuan po ng study, no, dito po sa napaka-importanteng isyong ito.
Mhm.
Ma'am, we recall na meron po mga petisyon dati sa Supreme Court, no, para po nga sa restraining order dito po sa malawakang reklamasyon sa Manila Bay. And mukhang hindi na pagbigyan dati po iyon. Ano po ang inyong balak ngayon in the light of this study?
Mm.
Ano po ang balak nyo ngayon? Kung meron man sa OCEANA, dito po sa inyo pong nung una pa hinihingi na ipahinto itong malawakang reklamasyon?
Mm. Um, yes po, um, actually merong ongoing case ngayon, um, although hindi kami directly involved kasi yung yung kaso namin dati alam niyo naman yung sa, ah, Bulacan ay na-dismiss yung kaso namin. Ah, pero may iba't ibang grupo na nag-file ng, ah, petition sa Supreme Court ngayon na nagpapahinto, naga nagse-seek ng, ah, paghihinto ng mga reclamation at seabed quarrying projects sa Manila Bay. So, um, yun po ay sana po, um, ito ay magiging, ah, um, paraan, ah, o magbu magbubukas ng pinto para matingnan itong, ah, Cumulative Impact Assessment Study at ma-compel ng Korte Suprema. Kasi ito po, ang latest nito ay, ay inimplead po yung mga mga private companies, pati ang gobyerno, ah, ng Korte Suprema at pinagpapasagot sila, ah, sa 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 kasong ito.
Okay, so uh, ma'am, sa panig po ng OCEANA, no, kung kayo po ay dati nang dumulog sa Supreme Court, no, pero hindi po napagbigyan, mm-hmm.
Mhm.
will this uh, will this be a another chance for you to to file another petition perhaps? Ano pong napag-uusapan niyo sa grupo po ng OCEANA, ma'am?
Yes po, ang una po i ini tinitingnan muna namin po yung siyempre yung administrative, you know, remedies natin na siyempre magsi-seek tayo ng cancellation ng lahat ng environmental compliance certificates given the overwhelming evidence na yung binanggit niyo po, ah, Ka Ted kanina, no, na magkakaroon ng high flood risks at saka yung yung demand on the, the natural resources, water, et cetera. Kasi magki-create ka nga ng dalawang syudad, uh, with the amount of uh, the number of reclamation projects that are going to be uh, that are going to proceed, no, uh, after you know the the Environment Department failed to put a stop to this. So ang alam natin, requirement kasi ang E C C before uh, mag-approve ang P R A ng kanilang reclamation project. So um, so ang una, unang step is talagang dudulog kami at siguro magsi-seek magsi-seek ng cancellation kasama ng iba't ibang grupo ng mga environmental sec-, cer-, uh, compliance certificates ng mga proyekto ito. Tapos, ah, hindi po, siyempre, di, ah, hindi po kami papakinggan, yun na po ay mag-iisip na naman ng other remedies and other legal tools.
Hmm. Opo, opo. How soon will that be, attorney, kaya? Ito pong sinasabi niyo na idadaan niyo muna sa proseso sa D E N R.
Well, as soon as possible po, siguro, kasi kailangan din natin na mag, ah, umaksyon agad at, ah, given andito na nga at hindi tayo pa binigyan ng kopya. So kasama mo, kasama po sa aming ano, um, siguro sa demand ay maghihingi din kami ng kopya, um, despite the fact na meron silang internal rules, no, na hindi sila, ah, hindi sila magbibigay ng kopya ng ano't ano't anumang mga dokumento related to environmental impact assessment.
Okay, sige po. So ma'am, uh, salamat po na marami. Ano po, dito po sa inyo pong panahon na binigay po sa ating programa at dito po sa inyo pong uh, pagbabantay din sa isyong ito. Kaya nga po kayo kaagad mong amin naisip nang ito po'y ating uh, ma- mabasa, mailathala ng uh, mismo, sabihin po ito ng D N R Secretary uh, sa media na kanila pong nakuhang report mula mismo sa mga siyentista. Salamat po, attorney.
Maraming salamat, Ka Ted at D J Chacha.
Opo, thank you. Si uh, Attorney Rose-Liza Eisma-Osorio po, ang acting Vice President po ng grupong OCEANA.